Hello mga kapilingon! Magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Dahil linggo ngayon mga kapilingon at wala kaming pasok kaya balak kong magsimba dahil matagal-tagal na rin akong hindi nakapagsimba. Mula nung ako'y nandito mga kapilingon, bali pang apat na bisis ko palang ito magsimba ngayon mga kapilingon dahil sobrang layo ng simbahan dito. At dahil na rin nagtipid ako para sa pamasahe kaya paminsan at madalang lang talaga ako makapagsimba, pero araw-araw naman ako nagdasal, pero iba pa rin kasi pag magpunta talaga tayo sa simbahan. Kaya ngayon napagdesisyonan ko dahil medyo may katagalan rin hindi ako nakapagsimba na magpunta ako ngayon. Nung sa Cebu pa kasi ako, every week talaga ako makapagsimba dahil kung wala akong pamasahe ay malakad ko lang naman ang Santo Niño Church. Kaya kung hindi man Friday ako makapagsimba ay doon ako sa Linggo. Kaya nanibago talaga ako, pero alam ko naintindihan ako ni God dahil sobrang layo ng simbahan dito, kailangan din ng pamasahe. Araw-araw naman ako nagdasal pero iba pa rin talaga pag nasa simbahan tayo. At dito madam mga kabilingon ay nakasakay na ako ng bus. At saktong-sakto dahil hindi pa karamihan ng pasahero kaya nakapag-flex-flex ang Mr. Pilingon sa kanyang mukha dahil minsan kasi nagsiksika na kaya nakakahiya din naman at bilang respeto na rin ba hindi tayo maggalaw-galaw eh pag maraming pasahero. Kaya ganito nakapag-flex-flex muna tayo at magpa-music muna ako mga kapilingon dahil ito'y mahaba-habang biyahe pa. More than 2 hours pa kasi ang travel natin sa bus. Pagkatapos ng bus ay mag-ano pa tayo, mag-subway. Kaya magpa-music muna tayo para hindi din tayo mainip ba.
2,000 years later.
Bababa na tayo ng bus mga kapilon. O parang dali lang no, pero lagpas 2 oras ng biyahe natin yan. At maglalakad na naman tayo papuntang subway kung saan magti-train na naman tayo papuntang simbahan. At ito ang kinatakutan ko dati mga kapilingon dahil akala ko talaga ba hindi ko ma-memorize ang mga lugar. Parang same lang kasi mga kanto.
Bababa ko lang pala sa bus mga kapilingon, no? <laughs> Ulit-ulit. Hindi halata. Tapos naglalakad ako mga kapilingon pa ano ako. Maglipat tayo ng subway dahil ano, medyo nag-stop pa tayo dito dahil ano man, dahil stoplight pa ba. Pwede din naman, ay dumaan tayo sa ilalim mga kapilingon. Mag-ano na lang tayo eh. Baka matagal pa yan mag-ano ba. Dito tayo sa basement daan, tunnel pala, tunnel. Dito tayo sa ilalim ng ano, ilalim ng kalsada dumaan para hindi na tayo magantay ng ano eh, stoplight. Dito na mga kapilingon, nakalabas na tayo sa ano, sa may tunnel ba. Tapos tawid pa tayo na sa iba. Sa ibang ano pa tayo, station.
Ito palang tinatawag nilang Namdaemun Sijang. Parang same lang sa atin mga kapilingon, ang pinagkaiba lang ay sobrang linis dito.
Baba na tayo mga kapilingon sa ano no, para subway ba dahil magsimba na tayo. Ano na, ang oras alas 10 na. Mahaba kasi yung ano ba, yung biyahe. Nung una mga kapilingon, takot ako dito dahil baka mawala ba. Nabaliw na yung microphone ko, hindi pala na-on. Kasi pag ganito kasi mga kapilingon, natakot ako dahil tingnan niyo mga kapilingon. Ito ba, marami kasing eskina, yung mga kanto-kanto ba. May bulsa-bulsa, yung ganito, saan ka mag-ano. Makikita mo naman pala kung saan papunta yung ano ba. Tingnan natin para ano kasi tayo, para Heywa. I-search muna natin kung saan yung para Heywa. Mga kapilingon ba, ang dami kasing suok-suok ba kaya, natakot ako noon. Ayun, naglakas ng loob na ako. Wala man makakatulong sa akin sarili, kundi ako lang. Ito yung current location natin mga kapilingon. Ay binablog ko pa talaga. Dito tayo. Tapos may arrow. Yan, yung laking tulong ito mga kapilingon. Tapos dito tayo magsimba. Dito. Yan, dito tayo bababa mamaya. Kaya antay muna tayo ng train. Lakad-lakad muna habang wala pang train dahil magantay pa tayo ng train. Mga ilang minuto pa ba? Kaya video-video muna ako. Eh, ano pala? Eh, klaro niya akong microphone. Eh, nagpatay-patay na eh. Nagsuol na sa diba?
Ito yung lokasyon. Sa loob ng ano ba? Marami kasing bulsa-bulsa eh. <laughs> Yung esquina-esquina. Kaya natakot ako dati. Na dito, andito na pala ang train mga kapilingon. Yan, ano pa? Antay lang tayo mag-stop na yan. Para makasakay na tayo. Ang tagal ko naka-video no. Naglo-loading kasi ako kasi nag-announce kasi ba para saan tong train na to. Kaya natakot ako baka makasakay ibang ruta. Pero let's go mga kapilingon. Sakay na tayo. Hanap tayo ng upuan.
At dito banda mga kapilon ay nakaupo na tayo sa train ay hindi halata no. At hindi lang ako gaano nag-flex-flex dito, mahaba-haba rin ang biyahe na ito. Hindi ko lang binibidyo-video dahil maraming tao baka maano yung privacy nila ba. Kaya kunting video lang nagawa natin.
Yan mga kapilingon, kabababa lang natin sa ano no, sa train. Tapos matagal ako naka-video eh kasi <laughs> mahirap talaga minsan makalimutan natin ba yung vlog pala ako. Ayun, umaandar na, lumalagaw na. Umaalis na yung train kaya akyat na tayo dito sa hagdanan kasi punta natin ang simbahan. Ay, sa kabila pala ako dito na.
Ganito ang kanilang subway dito mga kapilon. Ang daming intersection ba kaya natakot talaga ako dati mga kapilon dahil sobrang mahina pa naman ako sa memorize ba. Yung tipong maiba yung labas ba kasi parang magkamukha lang talaga mga kapilon.
Dito mga kapilon, i-balance muna natin yung magkanong laman ng ating card. Siyempre, ano natin i-English dahil hindi natin maintindihan ito pag ano eh. Ano ba to? <laughs> Dito pala. Ano ba? Asul.
Real ID is being verified. ID recognition failed.
ID recognition failed. Ano ba? Mag-balance lang kasi ako eh. Ba? Mag-balance lang ako baka mamaya.
ID recognition failed.
Recognition failed. Bakit? Eh, baliktad siguro. Try natin.
신분증을 인식하고 있습니다. 잠시만 기다려주세요.
Nag-reading na early. Ano natin kung magkano ang laman ba kasi baka hindi tayo makasakay ng ano mamaya.
신분증 인식에 실패했습니다.
Na. Failed man daw.
하고 있습니다.
Try natin dito sa kabila.
Hinayaan ko lang yung card ko dahil apat na machine ang tinatry ko, hindi talaga mag-balance.
잠시만 기다려주세요.
Bahala na to mamaya, magkaalaman na sa bus.
신분증 인식에 실패했습니다.
Nakalagay yung Catholic University College of Theology. Kaya dito tayo. Sa word pa lang na Catholic, eh, simbahan na yan. Kaya let's go! Dito na mga kapatid, diretso lang tayo dito. Papuntang Catholic Church. Straight lang sa ano, kantong ito. Maya daan ako dito sa Daiso. Bili din ako ng ano, ng plastic na yung pang ano ba? Vacuum kasi na ano yung plastic ko? Na butas.
This is our current situation, location pala mga kapilingon. Nakiat ng naong ng pilingero eh. Yan, may pa 360, 360 muna tayo habang hindi pa tayo naka ano ba? Karating sa simbahan. Sa part na ito mga kapilingon, dyan sa may tent na sa part na ito mga kapilingon, dyan sa tent na may kulay green, tapos yung mga tao dito kadalasan almost mga Pilipino na yan kasi nagsimba ba? Dito man magsimba. Tapos kaya maraming Pilipino nandito.
A few inches later.
Bali, papasok na ako sa simbahan mga kapilingon at ngayong araw na ito ay nag-change sila ng venue for the mass dahil may gaganaping concert ba at pagkatapos ng mass ay mag-ano daw, may concert daw kung saan ang special guest nila si Mr. Gabby Concepcion. At nag-ano ako dito, binoise over ko na lang, ano ko naman kasi ito dahil may music kasi, may rehearsal pa ba, kumbaga nag-rehearsal para sa concert, mamayang hapon pa ang concert. Kaya kaso ang mass kasi din, alas 12 pa kasi mag-start din ang misa, tapos nakarating tayo dito ay bandang 10:40 plus ata, 10:45. Kaya nag-voice over ko dahil sa actual video, ano kasi may banda dyan ba, baka makapiright tayo. At napansin ko rin mga kapilingon, sa upuan ba ay tirnong-tirno sa akin, coincidence talaga. Pati yung kulay ng ano ba, brown kasi yung skin ko, tapos yung upuan ay brown din, ay nag-match talaga sa akin. Hindi ko nga in-expect na ano ba, na-surprise nga ako na katirno talaga sa akin yung upuan mga kapilingon. At feeling early bird tayo mga kapilingon dahil ako pa ata ang nauna dahil wala pang katao-tao. Sa pinakadulo pa umupo kahit walang tao sa una.
A few moments later.
Dito banda mga kapilingon, may mga Filipino community store ba? Ito may maraming pa ano ba, yung mga pagkain Pilipino. Kung namimili. Mamaya dito ko magtanghalian mamaya. May ano kasi dito, may parang itulyoken, pa ano-ano pa.
Dumaan pala ako dito sa mismong simbahan mga kapilingon upang magsindi ng kandila. Ito talaga ang simbahan nila dito mga kapilingon. Yung kanina nag-change lang sila ng venue for the mass dahil sa may gaganaping concert. Tapos nag-ano muna ako dito, dumaan. At bumalik din ako sa may ano, sa may mga tindahan ng mga Filipino community ba dahil nagbili din ako ng gulay at tapos nag-ano rin ako.
Ano mga kapilingon ba? Ang daming tao, siksikan.
Doon ako, dito ako nananghalian dahil namimiss ko rin yung mga lutong, ano ba, yung lutong Pilipino dahil palagi lang ako nanoodles dito.
Dito ako bumili mga kapilingon ng binili ko mga kapilingon, yung Magic Sarap.
At dito rin nagbili rin ako ng tuyo dahil namiss ko rin yung tuyo ba.
<laughs> Magic Sarap.
Marami din kasi silang paninda. Kung ang kulang lang talaga natin yung kwarta. Nandito lahat ng product sa Pilipinas. Kung gustong namimiss mo lahat, nanditong papaya, may malunggay. Ang binili ko dyan ay yung ano, yung okra lang at saka malunggay dahil talagang namimiss ko yung malunggay at saka okra ba.
Ito malunggay, nakabili na ako.
Yan oh, piniplex ko talaga ang malunggay dahil Malunggay is life talaga, makakamiss rin yung ano no, malunggay.
Papaya rin.
May papaya rin sila dito, yung mga yan, upo ba yan?
Sayote, may may alugbati, kangkong, may kamote.
May mga alugbate, may mga kangkong. Alugbate, ano, iwan ko lang sa ano sa Tagalog yan, o di ba?
May okra.
Maraming okra mga kapilingon, nakabili ako niyan.
Bili na ako ng okra, tapos munggo, may ano din, may saging, tapos may sikwa.
Pati munggo pala, nagbili din ako ng munggo dahil namimiss ko rin kahit may munggo rin naman dito ba, ini ano na, nagbili na lang ako din dyan. Tapos may siling, kulikot, yung ano, mga limonsito, may saging na kardaba, yung ganun ba, ano bang Tagalog, string beans, may mga hopya, ganun mga kapilingon ba. Tapos may mga ampalaya, yung mga gulay sa atin na namimiss ko ay nagbili ako ng hindi lang karamihan dahil may ano din price, ano ba, may price din yun. Ang mukha ng lolo nyo, nagkulismaot na dahil sobrang init dito.
Malayong biyahe pa natin.
At nagantay na ako ng bus mga kapilingon dahil tapos na ako magsimba lahat, kumakain, tapos may nabili na akong gulay, kaya pauwi na ako mga kapilingon. Nagantay na lang ako ng bus na dumaan. Medyo natagalan rin ako dito dahil ano lang ba.
Maraming bus mga kapilingon, pero hinantay natin yung 140. Ito kasi si 100 to. Iba-ibang body number ba? Yung 140 ang sakyan natin. So 100, tapos may isa 171. Maganda ito sa 140.
One eternity later.
At dito banda mga kapilingon, nakasakay na tayo ng bus. Itong bus na ito ay 140. Bali, kahit nahirapan tayo sa kaliso dahil nagbarog or standing, ay nagawa pa rin natin mag-video dahil wala din naman tayong pang-ending ng ating video ngayon. Kaya laban lang. At dahil binilisan natin ay bumaba na tayo. Bababa ako dito mga kapilingon kung saan mag-ano na naman ako, antay na naman ako ng another bus para papunta sa aking tinitirhan. Itong pangalawang biyahe na ito, ito yung aabot tayo ng 2 oras dahil ito ang malayong biyahe papunta sa aking tinitirhan. Kaya nag-standby muna ako dito habang hindi pa dumadating ang bus na aking sasakyan at piniplex-flex ko na lang muna ang lugar.
2,000 years later.
At ito na mga kapilingon, kakababa ko lang sa bus at nakarating na ako sa aking tinitirhan. Inaabot na ako ng hapon dahil sobrang haba ng biyahe. Maraming salamat po sa inyong panunood.
Shout out po kay Dini Minzos TV from Itsagi, Isabela. Shout out din po kay Ma'am Lady Gaga. Shout out also kay Ma'am Andra Alson from Malta, Europe. Shout out din po kay Sir John Clifford Mujica from Quezon City. Shout out din po kay Ma'am Ria De Luna from Victoria, Laguna. Shout out din po kay Ma'am Norma Paglikawan from Mindoro. Shout out din naman kay Ma'am Evangeline Lasula, lalong-lalo na sa Jimenez, Di Parin, Lasula, Nibrel, Antardo family. Shout out din po kay Sir Minandro Pabalan from Bagac, Bataan. Shout out din po kay Ma'am Ami Salvador from Zambales. Shout out din po kay Miss Kupit Vlog. Shout out din po kay Ma'am Josephine Jimenez. Shout out din kay Ma'am Vicky Silvestre from Valenzuela City. Shout out din po kay Ma'am Rachel Dumihina. Shout out din po kay Ma'am Marites David from Trece Martires, Cavite. Shout out din po kay Ma'am Mercy Galvero from Jugan, Consolacion, Cebu. Shout out din po kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga. Shout out din po kay Ma'am Zalika Gumama Dimalinda from Limbao, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, Shukran. At belated happy birthday po sa asawa ni Ma'am na si Sir Abdul Bayan Dimalinda. Belated happy birthday po sa inyo, sir. Greetings po galing kay Ma'am Zalika Gumama Dimalinda. Shout out din po kay Ma'am Cleofe Godes from General Trias, Cavite. Shout out din po kay Sir Romel Bantayan from Mauban, Quezon. Yan, maraming salamat po sa inyo mga ma'am, sir. Lalong-lalo na po sa nagpa-shout out. Maraming salamat po. At sa mga nag-subscribe din po, maraming maraming salamat po. Sana hindi po kayo magsawa sa aking channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pa-subscribe po ng aking channel. Channel. Maraming salamat.